Paano kapag yung taong gusto mong ipanalo, hinayaan kang matalo? Teka, paano nga ba? Kapag yung taong inasahan mong magiging kakampi mo sa lahat, siya rin pala ang makakalaban mo sa dulo. Siya rin pala yung mananakit at sisira sa buo mong pagkatao.
Saan nagsimula magbago ang lahat?
Paglilinaw lang ha, hindi ko to sinulat para saktan ka o ipaalala yung taong nanakit sa'yo.
Kailan mo ako'y di na naging sapat?
Sinulat ko to, baka sakali lang na mapagaan ko yung nararamdaman mo.
Di mo sinabi nung una pa lang ako ang kailangan,
Kasi hindi biro ang maiwan. Hindi biro ang ipagpalit sa iba. Hindi biro ang umasa sa mga pangako na habang buhay, magkasama kayong dalawa.
pero di ang mahal.
Kasi paano nga ba kapag yung taong minamahal mo ay hindi ka na kayang mahalin pabalik?
Kulang ang aking pagmamahal,
Paano nga ba kapag tuluyan ang nanlamig yung dating mainit at matatamis na halik?
lahat ay binigay ng pagdi ka lang.
At mas masakit pa doon, yung bigla ka na lang ipagpalit.
Di ko
Paano ka nga ba makakabangon muli?
na ayaw
Paano nga ba pahihilumin yung sugat
ako asa,
kung sa tuwing ipinipikit ang mga mata ay palaging imahe mo pa rin ang siyang bumabalik?
hanap mo siya.
Oo, naiintindihan kita sa punto na mahirap naman talaga kalimutan agad yung taong minahal mo ng sobra.
At kung masaya ka sa piling, hindi pipili
Mahirap naman talaga muling maging masaya kung nasanay ka na na siya ang palagi mong kasama.
ang tanging hiling ko lang sa kanya,
Pero wala ka ng ibang magagawa kundi kailangan mong tanggapin ang lahat at maging matatag hanggang sa araw na humilom ang mga sugat at muling makausad na sa paglalakad ay wala ka nang lilingunin na alaala.
kang at alagaan ka niya.
Magiging okay ka rin balang araw. Makakaya mo rin yan. Mas mabuting gawin mo ngayon, mag-focus ka sa sarili mo. At mas mahalin pa ang sarili mo.
Natigil pagiging
May dahilan ng lahat kung bakit nawala sa'yo. At yun ay marahil sadyang hindi pa para sa'yo.
muling mababanggit na mahal ako.
Palagi mong tatandaan, ang pag-ibig ay isang sugal na minsan pwede kang matalo at pwede kang manalo.
Di mo na merong iba,
Magtiwala ka lang sa kanyang mga plano
ang kaya,
dahil darating din ang araw, mangyayari din lahat, higit pa sa mga hinihiling mo.
pero isip mo siya.
Isang mahigpit na yakap.
At kung Masaya ka sa piling niya. Hindi ko na pipilit pa.